Share ko lang po mga plantito-plantita. Ito yung isa, dalawa po yung mayroon yan. Itong isa. Itong red minanga. O, ayan po oh. Na ano din talaga. Hmm. Hello mga plantito-plantita. Good morning po. Good day po sa inyong lahat. At ngayon po ay meron po akong ipapakita sa inyo at isi-share about po sa pwede nyo pong ma-encounter na pwedeng ikamatay or ikatuyo ng sanga at dahon ng inyong mga halaman na croton or San Francisco plants. Pero syempre bago po ako magpatuloy, ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, M J Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. Ito po, ayan. Ayan, halos mayroon na po siya lahat to. Inaanahan po kasi ng ano, yung parang may namamahay dito na gagamba. Tapos napupuluputan niya po lahat yung mga dahon. Kaya yung nangyayari, ah, natutuyo agad yung dahon at yung sanga. Isa na po ito dito. Ito yung mas naunang nauna. O, ayan po, oh. Naunang nauna ito. Tapos ito yung napansin ko po ngayon habang nag-iikot-ikot ako. Masyado na po kasi ako na busy mga plantito-plantita. Ayan, sobra pong busy si Plantita Joy sa ibang bagay upang ayan, makatulong sa pagbuhay. Sobra po akong talaga, halos. <laughs> Ayan. Mayroon ng ibang ano ngayon si Plantita Joy, pinagkakaabalahan. Ayan po. Pagka umaga, ayan, nabisita lang po ako dito sa mga tanim ko habang nag-iisip kung saan naman yung ruta ko ngayong araw. Tapos ito, namulaklak naman na. Ito po siguro ang mas mainam na pong gawin nito. Tiyagaan po talagang alisin yung mga ganyan, yung puti-puti sa ilalim ng dahon na uh, gawa ng gagamba, yung kanyang sapot. Kasi parang feeling ko, ah, nasusuffocate yung halaman. Kaya ayan, nagiging ano, nagiging dry yung dahon. Sayang, ang tataas pa naman ito at ang lalaki na po. Ayan. Magre-request po sana ako sa inyong pa-follow sa aking page. Ayan, pero kung ayaw niyo po, okay lang. Kung yung magpa-follow, thank you so much po. Sa may gusto lang po na mag-follow. <laughs> Kung ayaw niyo naman po ay okay lang naman po.
Diyan po pala yung Chinese manhat na halaman, yung nag-a-across po papunta dyan. Pinaalis ko po kasi hindi po naiinitan na dito sa sobrang yabong. Wala nang init po dito sa ibang mga halaman. Tapos ito, ipapaalis ko sana ito, itong isang uri ng wild palm. Kasi ang tinik po talaga nito, matindi. Masyado itong delikado. Ayan, yan po. Minsan nakakasabit to sa damit ko. Ayan. Mayroon kasi itong ngayon mga tinik. Pero ang ginawa ko, pinaalis ko lang muna yung mga dahon dito sa ibaba. Tapos napakataas na po niyan. Hinayaan ko na lang din. Ayan na po, oh, napakataas na po. Ayan. Kasi po ang nangyari, hindi masyado naiinitan itong dates. Kaya uh, pinaalis ko po. Dalawa po kasi itong dates dito. Ito po yung uh, reason. At lagi ko naman nababanggit every time na nagbibideo ako kung bakit ang mga prefer ko mga halaman ay yung mga uh, outdoor plants, yung mga ganito lang. Kasi po, syempre naiiba po ang ating priority sa buhay. At ngayon po ay binalikan ko talaga yung ano, yung first love kong pinagkakakitaan. Yun yung binalikan ko ngayon. Kasi na-realize ko, uh, mauubos na yung lakas ko sa kaka-maintain ng garden, sa kakadamo, sa kakasagad ng mga kahoy. Pero wala na po tayong uh, income. Walang income na po. Kaya uh, talagang sobra ako nag-pray at uh, humingi talaga ako ng guide kay God kung ano yung gusto niya naman ipatahak sa akin, kung ano ipagawa niya sa akin para mas lalong maging makabuluhan at mahalaga yung buhay, ay yung pagbuhay araw-araw na, na hindi sayang ang oras. Kaya ayun, naisipan ko talagang, sa totoo lang po, uh, medyo nahirapan ako kasi halos mag-iisang taon na wala akong ano, F B. Messenger lang ang ginagamit ko. Tapos nawalan ako ng contact sa mga dati kong customers, sa mga dating friends. Nag-iba na sila ng name, nagbago ng account. Nahirapan akong i-search sila ulit. Pero in God's help naman, uh, yung iba <laughs> nahanap ko. Tapos talagang ang dami din naman dito mga nagbi-business. So ang ginagawa ko na lang po talaga, tiyaga. Tiyaga na mag house to house, tiyaga na mag uh, mag-alok-alok uh, kung saan-saan. At kung kahit ano, kahit gabi na, basta may pagkakataon at may tao na hindi ko pa naaalok, talagang pinupuntahan ko. Ayan, para alokin ng kung ano mga tinitinda ko. Chinecheck ko po yung mga krutong ko. Parang yun lang po yung sa dalawang puno ang mayroon. Uh, kaya tinitingnan ko po sa mga ila-ilalim. Ito, dahil po dito sa mga ganyan, no, yung parang maliliit lang na gagamba. Hindi kasi nakikita siguro sa video yung parang maliliit na ano nila, sapot. At yun nga po, batid naman po natin, na sa panahon ngayon, kung magpo-focus po ako sa ganitong content, vlogging of plants, garden, uh, hindi na po worth it sa pagod.
Uh, marami na rin talaga ang hindi, lumipas na rin din talaga yung panahon ng <laughs> ganito mga content. Ayan. Siguro, mayroon naman pag mga, siguro artista siguro, mga sikat na influencer siguro. Pero pag mga tulad namin na maliliit <laughs> lang na content creator, negative na po ngayon na maka-income pa. Kaya talaga pong kailangan mag-isip po ng paraan. Uh, thankful ako dahil uh, binalik ako ni God at binigyan niya ako ulit ng lakas, ng loob, uh, ng gana, ng uh, parang yung loob ko, yung parang nag, <laughs> nag-aalab na uh, ins- sobrang inspired ba? Ako, parang, parang uh, inspirado akong gawin ulit. Siyempre for family, of course, hindi naman mawawala yun. Siyempre yung halaman natin is, ano natin yon, hilig natin yon, aminin man natin o hindi. Talaga yung mga halaman talaga nagbibigay ng ganda sa ating bakuran. Pero at the same time, bilang tayo ay <laughs> nabubuhay, kailangan natin ng income, kailangan natin kumita para sa pamilya. Kaya ito naman mga halaman na to, uh, hindi naman sila dito maaano. Yun nga lang, hindi na sila ma-maintain na laging uh, madadamuhan. Or ano, kasi sila naman, hindi naman sila mga high maintenance na kailangan mong anuhin, asikasuhin. Basta nakatanim sila dyan at hindi naman tinutubigan, ayan. Magiging goods naman sila. Kaya ayun po, an, nag-aano ako sa inyo. Oh, ayan, nag-request ba? <laughs> Ayan, request kung pwede din po papalo ng aking page. Uh, name ko lang po naman yung nakalagay. Kung gusto niya lang po naman. Mahirap man ngayon itong journey ko kasi kung noon ay matindi yung kompetensya, mas matindi po ngayon. Uh, yung lamang ko na lang siguro ngayon ay napakatiyaga ko talaga kahit anong uh, harapin ko or kahit anong atahakin ko. Andoon talaga yung buong puso't kaluluwa ko, yung atensyon ko, yung focus ko. Talaga ibinibigay ko po yun ng buong buo para wala akong magiging regrets. Kaya sa vlogging naman, nabigay ko naman ng husto <laughs> yung buong puso't isip ko, yung lakas ko sa paggagawa ng content, pag, pagki-create ng mga ideas para ma-share sa inyo. Nagawa ko naman na yun. At ngayon talaga, uh, siyempre kailangan din natin mag-isip ng ibang bagay na mas makakatulong sa pamilya. Kaya ayun, uh, uh, magiging update-update na lang po ako sa mga plants. Tulad po nito mga bird of paradise. Hindi naman ito alagain. Kaya tingnan niyo po yung ano, nalinisan ko to last time. Ito sorry, maraming bulaklak.
Magtatrabaho po sana ako sa Maynila, pero sabi ng asawa ko, pag aalis ka ng bahay, paano yung ano, paano kung may kailangan yung mga anak mo, wala ka, malayo ka. Kaya sabi ko, Lord, bahala ka na mag-guide sa akin kung anong gusto mong ipatahak sa akin. At yun, naisipan ko ulit bumalik. <laughs> Ayan. Sa kung ano talaga yung unang-unang ginagawa, ginawa ko na makatulong sa pamilya ko na pinagkakitaan ko, which is yung uh, nagtitinda ko ng kahit ano, uh, basta uh, pwedeng pagkakitaan at kaya ko. Ayan, medyo makapal po ang plants dyan, kaya hindi na po ako makapunta dyan. Tinitingnan ko lang po yung mga ilailalim. Ano kayang reason nito? Ba't naputol po? Oh, sayang oh. Sayang ito, napakataas pa naman ah. Ito po ay dito sa bahagi ng dulo ng garden ko. At ayan, nung maghumangin ay naputol itong sanga na ito. From dyan, malaki na po itong uh, African, African tulip ba yan? Nakakalimutan ko na yung mga pangalan ng ibang halaman. Napakalaki na po. Hindi pa siya namumulaklak, pero napaganda, napakaganda po ng bulaklak na yan. Pero sobrang laki niya dito. Siguro hiyang siya dito dahil lagi may tubig or presko. Salamat po mga plantito-plantita sa pagnya, pagsama niyo po sa episode na to, sa ten minutes na video na ito. Maraming salamat po sa pagsama niyo. May nadadagdag pa naman na pa isa-isa na subscriber. Thank you so much po sa uh, pag-subscribe at sa mga viewers ko talaga na ayan, <laughs> legit na viewers. So, thank you so much po sa mga nag, nagla-like din at ewan ko kung may nag-share din. Ayan. Kung mayroon man po, thank you so much po sa inyong lahat and God bless you all po.